So sa ngayon mga bikers, wala pa gaanong mga tao, no, dahil ano pa lang ngayon, 28 pa lang ngayon. Wala pang sahod. Pag sahod na, saka bugsuan yung mga tao dito sa may Maka Hypermarket. Kita nyo, wala ganong ano. Ramon! Wala ganong tao. Ay, sarado ngayon yung ano. Ay. Sarado yung ano ngayon dito, yung salahan dito. Ito yung Maka mga bikers. O yan. Wala ganong mga tao. Yan, sarado dito. Tayo sarado, ano. Yung Maka, medyo ano pa. Wala pa ganong tao. Halos kami pa lang dito yata ang tao dito ngayon sa Maka. Pasok tayo dito. Tara Mon! Pasok tayo sa loob. Tayo sa loob ng Maka mga bikers. Oh. Wala pa ganong mga Pilipino na namimili ngayon dito. Konti pa lang tao dito ngayon namimili. Yan. Wala pa rin tayo bibilhin din. Saka na tayo mamimili dito. Pag ano. Oh, may 16 lang pala itong ano. Oh. Ito. Ilang piraso to? Dating 19 sa mo, no? Colgate. Ilang piraso? Ha? Oo. Ito? Ito yata siya. Ito, apat piraso. 16 lang man, no?
XL, no?
Oo. Pwede na, no? Ayan, no? 16 real lang, oh. Kaya namin dito mga bikers ay yung ano, itong pressure cooker kasi, rice cooker ni boss sa ano, Rice cooker ay walang ano, walang saksakan, no?
Pressure cooker.
Walang wire, kaya itong binalikan namin dito sa ano, sa Bata. Dito sa Maka walang pwede naman magluto na walang ano eh, walang
Ay, masusunod. Sayang sa gas.
sayang ng bagas. Sayang daw sa gas, kaya dito na lang. Kailan mangingitim to pagka silin kasi electric eh. Nung ano ngayon may sinaksak na. Sukol.
Ayun, sukol.
Ayun, meron na.
Pwede na.
Ayun, okay na oh.
Kalas.
Oh, ayos na. Kalas. Okay pare.
Tapos na.
Tapos na. <laughs> So yung mga bagay itong Tender Juicy Tender Juicy hotdog, ang price niya ay ito 26 lang oh. Yan. Kaya kukuha na tayo nitong isa nito mga bikers. Tender Juicy. Oh, tingnan mo, hindi maano, oh, umiikot-ikot lang oh. Oh, hindi niya kaya.
Sumampa siya o nagkamali?
Ayaw, oh. Tulak natin.
Paano
Kawawa naman yung ano. Tara.
atras yan eh, walang Ay, pakainin mo yung gulong.
Tara, turak natin, kawawa naman. Okay na eh, ayan oh. Oh, sige, sige.
Sana hindi...
Sige. Okay na eh.
Ha?
Bagag na yun.
Baka magbubog yun eh.
Oo, ayan oh. <laughs>
Ha?
Tingnan mo na.
Parang ano siya.
Ba't sumampa dun? Ah, gusto niya lumiko doon.
Oh? Okay na?
Okay na, ano niya na, laglag niya na lang isang gulong sa unahan.
Problema, baka yung gilid niya tumama dyan sa gutter.
Ayun, ito naman, nag-aaway ito sa ano yun. Oh, tara na. Okay na yun. So yung mga bikers, dito tayo sa Spy Ribbon, no? Kakain tayo rito yan. Medyo luma na pero okay pa rin to. Dami pa rin kumakain yan, no? 25 lang ano nila dito. Yung parang ano, spare ribs tapos oh, 25 lang. Pasok tayo rito. Welcome, Marke. Asa ka? Ah, welcome. Welcome to Hotel of California. Huh? <laughs> Dito natin lagay sa ano ng mga gamit to.
Oo. Ayun.
Oh, para safety oh. Dito ka, dito kayo. Ah, dito na.
Yeah.
Oh, naghugas siguro. Ayun, ito yung ano, wala kumakain, no. Ha? Wala pa ba? Still mapi cooking pare? Cooking? Ah, magkukook pa daw sila. Sit down, sit down. Okay, mapi mo sila. So yun, itong kainaman ng ano mga bikers ng spare ribs dito, mayroon silang ginger.
Spinach.
Ay, ito pala ginger spinach, no?
Spinach.
Sili. Tsaka yung
Ano ba yung Jerjer? Di ba yan din yun?
Lemon.
lemon.
Yan din yun, di ba? Jerjer?
Ito yung tinatawag na
Oo. Hindi, tinatawag nila dito, jerjer.
ginger.
Jerjer.
Tsaka ito yung fresh na ano, na sibuyas.
Onion.
Tsaka yung halong ano, parang giniling na kamatis, tomato sauce at
Tomato. Tomato sauce.
Pag malakas ka raw sa sibuyas, saka jerjer,
saka ano, ginger. Malakas ka rin ginger. Tapos meron pa tayong yan, yung
hindi ka raw magkaroon ng kanser.
Melon, watermelon.
melon, watermelon. So yun, antayin natin yung pagkain.
Laban pala sa kanser to, sibuyas.
Ha? Ano daw?
So yun, ito na yung ating kanin mga bikers. Mayroon tayong ano,
Tubig kuya o soft drinks?
Ah, water.
Tubig, soft drinks.
tilapia.
Ah, water lang ako.
Ito yung paham tinatawag.
Kasi may ano eh. Kayo, mag-soft drinks kayo.
Water na lang. Ito na tayo.
Yan, paham. At saka yung
Only water.
Water.
spare ribs. Kaya tara, let's go.
Okay.
Kain. Ha? You also? Ito daw sabi niya.
Aywa.
Ay, good, good.
Okay? Okay, good ah.
<laughs>
So yun.
Invite them, invite them.
<laughs> Kain tayo, kain.
Count out.
Okay, kain. Sarap ng ano. Magkamay na lang kaya ako.
Kamay na.
Sarap magkamay. Dami oh.
Hindi na, ano yung lagi din sila nag-aaway ng tatay niya eh.
Mm.
Lagi sila nag-aaway.
Pinagsasabihin ko yung tata.
Parang lumit ng kanin dyan oh.
Hmm?
Lumit o dami.
Unlimited this one? Unlimited siya.
Ay ba?
Ayaw, ayaw.
Bibigyan naman siya.
Lalalatan ba din?
Ayun.
Ito ang kagandahan nito yung ano yung spare ribs na to. Tapos burger.
Kailangan lagyan mo ng asin. Walang asin pala.
Ito yung nilagay ko.
Ito oh.
Ah, may tuyo pala dyan.
Ano siya eh.
So yun, tapos tayo kumain mga bikers. Ubos. Puro ano na natira.
Oh, kainin mo na yun.
Dali mo na yan. Tira mo na yan. Oh. Isa pa oh.
Sila yun siya yan. Malamig yan, malamig.
Tira pa talaga isang melon.
Ganyan din ginagawa nila sa ano.
So yun, ito dati yung old airport mga bikers. So warak-warak na ginagawa ng park. Dating fountain, wala na ngayon.
Ganyan din pag yellow rice.
Ito yung laki ng ano nito, ano to, parang buong mundo na mall na to, laki.